Hi guys, tingnan nyo. May mga kabataan dyan sa unahan. Mga estudyante yan. Hindi sila nagka-cutting classes. Pauwi ng mga yan. Alam niyo bakit hindi sila makatuloy-tuloy? Tingnan nyo, may checkpoint sa unahan. <laughs> Tingnan mo, may checkpoint kaya hindi sila makadiretso eh. Yung iba yun na. Nag-shortcut na sa may palayan. Ayun na, ayun na. Nako. Yari kayo ngayon. Ala, ala, dumiretso. Ala, sige. Tuloy. Ayun na. Sige. Nako. Panuhan kayo ng mga baka dyan. Ayun na. Tingnan mo. Tinawag, tinawag. Wala, sige, tinawag. Tinawag, tinawag ng mga pulis. Ay, babalik yan mga yan. Babalik. Tingnan ko. Ayun na, bumalik na. <laughs> Bumalik na nga. Ala, sige. Hindi kayo makatuloy dyan. Yun ang hirap sa inyo. Wala kayong mga lisensya. Huling-huli kayo ngayon.